Good day, my name is Reynaldo Alcala, Assistant Principal of Calapan Central School with forty-eight teaching and non-teaching personnel and one thousand one hundred seventy-one learners. Una sa lahat, hindi lang talaga siya paano makakatulong. Napakalaking tulong niya. O yung unang brigada pa pagdating dito ng ating mahal na City Mayor, talagang siya ay nag-pledge ng three-story building para sa aming mga learners. Ang naka-house kasi dyan ay yung aming grade two, tsaka yung mga special pupils namin, special sped teachers. Wala silang room, walang pasilidad para sa mga special learners, kaya agad-agad na rumisponde ang ating mahal na City Mayor. Sobrang napakalaki ng impact niya kasi una lahat yung learnings ng mga bata. Mas mapapagtuunan nila ang kanilang pagkatuto. Mas magkakaroon ng, ah, magandang silid-aralan ang mga teachers na dating hindi naman sa tunay na classroom at siya ay matatawag na instructional classroom para sa mga learners. Ang impact talaga nito ay lalo na yung mga S P E D pupils natin sa mga transition learnings nila. Especially of course sa mga teachers na talagang paikot-ikot lalo pag walang instructional classrooms. Napakalaki pong ano nito, tulong hindi lang sa paaralan, hindi lang sa komunidad, kundi po sa ating mga, ah, guro at mag-aaral. Isa itong learning institution na may magandang pasilidad. In behalf of forty-eight teaching and non-teaching personnel ng Calapan Central School, in behalf of my principal and be, me being assistant principal, at sa one thousand one hundred seventy-one learners, maraming maraming salamat sa City Government of Calapan. Especially, we are immensely grateful. Ah, walang hanggan po ang aming pagpapasalamat, ah, sa ating butihing City Mayor, ah, Madam Malou Morillo, sampu ng mag-aaral ng Calapan Central School, mga kaguruan, aking kasamahan sa pamunuan, at lahat ng itong gawaing adbokasiya, hindi lang ng city government, ay para sa bata, para sa mamamayan, para sa mag-aaral, at para po sa lahat ng kaguruan ng lungsod ng Calapan. Maraming salamat po.